Mas pinalakas sa suporta para sa mga veterano at kanilang pamilya. Yan ang tinalakay sa naging pagpupulong ng House Committee on Veterans Affairs and Welfare kasama ang Philippine Veterans Affairs Office sa Kamara kanina. Ang detalye ihatid ni Sofia Potenciano.
Pinangunahan ni Philippine Veterans Affairs Office Undersecretary Reynaldo Mapagu ang briefing hinggil sa kanilang mandato, mga plano at programa, pati ang legislative priorities para sa mga veterano ng bansa. Ayon kay Mapagu, merong tatlong pangunahing programa ang ahensya na ipatutupad sa susunod na taon. Una na riyan ang Veterans Welfare and Benefits Administration, Veterans Affairs Management, at Veterans Memorial and Historical Preservation. Inilahad din ng ahensya ang ilang pension benefits na matatanggap ng mga veterano, kasama ang pensyon para sa old age, death, rationalized disability, at total administrative disability. Mayroon din silang non-pension benefits, gaya ng libreng hospitalization at medical assistance sa Veterans Hospital, educational benefits at burial assistance. Samantala, iprinesenta rin ng P V A O ang anim na priority legislations na layong makatulong sa mga pangangailangan ng mga veterano at kanilang pamilya. Kasama na riyan ang pagtaas ng old age pension at mga reforma sa polisiya ng ahensya. Layo naman ng komite na palakasin pa ang mga programa at suporta para sa mga nag-alay ng serbisyo sa bansa at matiyak na handa rin ang susunod na henerasyon ng mga magtatanggol sa Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.